Representative Leandro Leviste ng Batangas 1st District. Good morning po, Congressman.
Ay, magandang umaga po.
Thank you very much po for your time. Okay, Cha, go ahead.
Yes po. Congressman, una na po muna, ano po bang nag-udyok sa inyo para po mag-imbestiga o tignan ito po mga detalye na may kinalaman kay Congressman Gardiola?
Ako po ay kinausap ni Congressman Gardiola pagkatapos ng eleksyon tungkol sa mga proyekto na ginagawa ng mga kumpanya niya sa aking distrito. Kaya siya po ang may first-hand na encounter ako tungkol sa parking ng mga projects. At sa nakaraang mga buwan, gumagawa na po tayo ng mga investigasyon at nag-exchange din tayo ng notes sa ibang mga journalists katulad ng Rappler at Bilyonaryo na naglabas din sa mga nakaraang mga linggo ng mga istorya tungkol sa kanya. Kaya ngayon po na mas marami na tayong mga nakalap na ebidensya, ngayon natin po ito binabring up.
Oo. Oo. Congressman, yung pakikipag-usap niya po sa inyo, kailan po ito nangyari? And through phone call po ito? Ano po mismong naging usapan nun?
Maraming beses po. Una, during the campaign, humingi siya ng tulong sa mga kandidato nila sa Batangas. Pangalawa, ang pangako niya sa akin ay tutulungan niya ang aking distrito sa pamamagitan ng mga DPWH projects. Pero ang lumabas pala after the election ay sinabi niya ayaw ng local government ng isang bayan sa aking distrito, Tuy, Batangas, na tanggapin ang specifications ng kanyang road kasi aspalto ito. Pero ang sabi ng LGU, dapat concrete dahil mabaha yung lugar na yon. Pero gusto niyang pilitin yung aspalto dahil ang sinabi sa akin ng mga engineer, mas malaki daw ang kita sa aspalto. At ang kalabasan po ay ngayon ginagawa ang 50 million per kilometer na road na sa tingin ko ay dapat kalahati lang ang presyo. At nagbigay din siya sa akin ng listahan ng mga proyekto sa DPWH na ipropose niya para sa 2026 budget at iba pang mga farm-to-market roads. Siya po ay kasamahan ko sa Kongreso kaya madalas ko siyang nakikita noon, pero nung lumabas po ang mga DPWH issues, hindi na po siya masyadong madalas na umattend. Pero last Wednesday po, kinausap niya ako sa telepono. May isa akong kasamahan na nag-abot sa akin ng telepono at sinabi niya sa akin na mag-usap tayo kasama ni Speaker. At hindi po siyempre nangyari ang proposed meeting niya dahil hindi naman po ako naniniwala na proproteksyonan ng Kongreso ang pinakamalaking contractor ng DPWH sa Kongreso na si Congressman Edwin Gardiola. Naniniwala po ako na seryoso tayo sa ating anti-corruption drive in the case of Congressman Gardiola.
So last Wednesday, ang pinakahuli po na pakikipag-ugnayan niya sa inyo pero hindi natuloy yung meeting, ginamit po niya yung pangalan ng bagong speaker, Bojie Dy?
Basta ang sinabi niya, mag-usap tayo kasama ni Speaker. At hindi ko na po clarify sino ang ibig niyang sabihin.
Oo. Did you confirm? Kung sinong speaker, oo.
Pero ako po ay nagpaalam sa mga kasamahan ko sa Kongreso kung pwede kong ilabas ang aking alam tungkol sa isa nating kasamahan. At ang sinabi po sa akin ay anuman ang sasabihin ko tungkol kay Congressman Gardiola ay fair game. At mukhang marami pong ibang mga miyembro ng Kongreso ay sang-ayon naman sa mga sinasabi ko na dapat matigil na ang mga kumokonsolidate ng pondo ng DPWH at nagbebenta ng mga pondong ito sa mga kontraktor. At maraming mga miyembro ng Kongreso ay may first-hand na karanasan din sa pag-alok ni Congressman Gardiola ng pondo para sa kanilang mga distrito on the condition na siya ang pupili ng kontraktor. Kaya I am thankful na ang Kongreso ay may political will para ireforma ang alokasyon ng budget ng DPWH.
Dalawang bagay po, kasi nga nabanggit nitong si Gardiola last Wednesday na mag-usap kayo kasama yung speaker. Did you confirm with the speaker? Kasi baka nagamit lang po yung pangalan niya. At pangalawa, sabi niyo po, oo, bakit?
Hindi, mag-uusap bakit muna? Bakit mag-uusap? Ano agenda?
Tsaka po,
Kasi yung phone call namin ay nakikiusap siya na wag ko siyang targetan kasi wala naman siya daw alam tungkol sa corruption.
yun na. Oo. Tapos, did you confirm with the speaker kung totoo po yun? And also, sabi niyo, meron ding ibang mga kongresista na naalok nitong si Gardiola. Willing din po ba sila magsalita?
Una, kinausap ko yung ibang mga miyembro ng mayorya kung okay ba na sabihin ko ang alam ko tungkol kay Cong Gardiola at sinabi nila na okay naman dahil sa tingin ko alam naman nila na tama. Actually, ang maraming mga miyembro ng Kongreso na nakakausap ko ay nagsasabi na oo nga, kami mismo inaalok ng mga proyekto. At ang lumalabas lang kasi ay sa Kongreso, ayaw naman natin na idinadawit natin palagi ang ating mga kasamahan. Pero in the case of Congressman Gardiola, siya nga ang sinasabi ng ICI Commissioner Rogelio Singson na pangalawa lang kay Zaldy Co. So number 1, si former Congressman Zaldy Co. Number 3 daw, si Discaya. At pangalawa, si Congressman Gardiola. Kaya hindi naman sa gusto kong magkaroon ng issue ang napakaraming mga miyembro ng Kongreso. Gusto ko po na mag-work together with members of Congress to hold to account ang sinasabi na pinakamalaking contractor pa rin sa Kongreso.
Okay. Okay. Sige po.
At panghuli po, gusto ko lang pong banggitin na yung laman ng aking sinasabi ay yung ebidensya na isinumite ko sa ICI tungkol sa mga proyekto na sinabi ko nga po ay na pre-order niya sa 2025 budget.
Okay. Okay. Pre-order. Sige. Ito ho ah. Muli po, for the record, Mr. Chair, sa ating mga nakikinig, bukas ang aming programa sa panig po nitong si Congressman Edwin Gardiola ng CWS Party List anytime. Ngayon, Congressman, para mas malinaw po, Ano ba ang modus nitong si Gardiola umano? Yung pre-order, pwede ba nating ilatag lang po para mas maunawaan? Ano ba, maliban po sa mali naman talaga yung congressman ka and then ikaw pa talaga yung contractor o kaya pamilya mo yung kontratista. Mali ho naman talaga yon, labag sa batas yon. Pero ano ba ang modus nitong taong ito?
Marami na pong mga nag-report na una, nagkakaroon ng lutuan sa bidding, nagkakaroon ng insertions, pero wala pang mga naglabas ng mga documentary evidence ng mga insertions na may pangalan ng proponent galing sa DPWH sa mga proyekto na sila din ang eventually nanalo ng mga proyekto. Hanggang ngayon na ipinakita ko sa ICI ang isang listahan na nakuha ko mula kay former DPWH Undersecretary Catalina Cabral na may listahan po ng 20 billion pesos in projects na eventually na award kay Congressman Gardiola. Pero ang punto ko po ay ito. Ang listahan galing kay Usec Cabral ay dated August 30, 2024 tungkol sa mga projects sa 2025 budget na ang bidding ay pagkatapos pa ng approval ng budget. Pero ang lumalabas po ay bago pa inapprove ng Kongreso ang budget, may internal file na ang opisina ni Usec Cabral ng mga proyekto na mapupunta kay Congressman Gardiola o sa mga kumpanya na konektado sa kanya. Kaya hinihiling ko sana na ipaliwanag ng mga opisyal ng DPWH paano nila alam ang mga proyekto na mapapanalo ni Congressman Gardiola o kanyang mga kumpanya one year before the actual bidding.
Okay. So, lumalabas po, Congressman, na even the 2025 budget, ito na ang kalakaran. Di po ba? Sa budget ng DPWH, di po ba?
Hindi lang po sa 2025. Ang Kalakaran na ito ay siguro pa, pero hanggang ngayon, meron po.
Yes, oo. That's what I'm saying. Opo. Okay. Sige po. So sir, ilan po ang sa inyong pagkakaalam, ilan po ang construction company na may control o ang beneficial owner po ay itong si Ginoong Gardiola?
Ang companies na nakapangalan sa mga kamag-anak ni Congressman Gardiola ay nakakuha ng halos 42 billion pesos in DPWH contracts mula 2001 to 2025. At ito po ay publicly verifiable naman ayon sa mga SEC papers. Ang Mga kumpanya na ito ay mostly S. Ang Construction, Newington Builders, Laurel Development, iba pa na mga JSG Construction na nakapangalan nga sa members ng kanyang pamilya. Pero sa aking distrito, two-thirds ng mga kontrata ay sa isang kumpanya, Readycon Trading, na hindi naman nakapangalan sa kanya, pero alam kong kanya dahil kinausap niya ako tungkol sa proyekto ng kumpanyang ito.
Okay.
At ang ginagawa daw niya ay nanghihiram siya ng lisensya sa ibang mga contractor in exchange for royalty. Ito naman po ay nireport ng iba at mukhang widespread practice sa DPWH. Pero ang point ko po ay ito. Kung sa aking distrito, one-third lang ay nasa pangalan niya at two-thirds ay nasa pangalan ng iba, at ang record ng DPWH ay 42 billion pesos ang mga nasa kanya sa buong bansa sa papel, ibig sabihin mahigit 100 billion pesos siguro ang mga kontrata na na-implement niya sa buong DPWH.
Opo. Opo.
Pero ang balita din ay maraming mga proyekto ang binebenta niya imbes na ginagawa niya. Kaya kung isama natin yung mga nabenta niya, baka much bigger pa. Hindi natin po alam exactly how much, pero ang sinabi po sa akin ni ICI Commissioner Singson, number 2 siya kay Zaldy Co, number 3 si Discaya.
Okay. Opo. Sige, so nangangahulugan po na meron siya mga napapanalunan na mga kontrata sa DPWH nationwide pero hindi naman talaga siya ang gumagawa ng kontrata para sa mga Discaya din, ibinebenta niya sa ibang contractors. Yan po ang isa sa kanyang mga modus umano. Tama ano po?
Meron mga ginagawa niya, pero meron yung mga binebenta niya.
Okay.
Pero yung expertise niya talaga ay dahil marami siyang mga connection sa DPWH, ang kanyang ninong daw ay si Secretary Manny Bonoan. Marami din mga regional director at district engineer ay matagal na niyang kaibigan.
Opo.
Kaya pinipili niya yung mga lugar kung saan alam niyang maayos kausap ang mga taga-DPWH.
Oh, kung saan siya may control. Congressman, alam niyo ho, ito po'y kakaiba ngayon ha, na pangyayari kasi sa Kongreso po, eh, with all due respect, dati-rate, takipan dyan at ikaw ay ostracized kapag ginagawa mo itong ginagawa mo ngayon, no? So, sagarin na po natin, ito po'y unethical para sa isang mambabatas. Maliban sa ICI, sa Ombudsman, ito po ay maaari pong idulog sa Committee on Ethics, diyan sa House, no? Bilang patunay na gusto niyo hong linisin ang inyong hanay. Kayo ba'y pupunta sa Committee on Ethics sa bagay na ito?
Siguro ombudsman ang dapat humawak nito at hindi na yung Kongreso. At ang magandang balita ay pagkatapos lumabas ang mga balita tungkol kay Congressman Gardiola in the last few days, ang former mayor ng Mataas na Kahoy, si Jay Manalo Ilagan, ay kinontak na ng ombudsman para magbigay ng ebidensya tungkol sa mga proyekto ni Congressman Gardiola sa kanilang bayan sa Mataas na Kahoy. At ang ICI ay gusto naman talaga mag-imbestiga pa sa mga projects ni Congressman Gardiola. Pero sinabi nila nung pumunta ako sa Martes, yun ang unang beses na diniscuss si Congressman Gardiola sa ICI.
Mhm.
At hindi kasi binigay sa kanila ng DPWH ang files ng mga proponents ng mga proyekto. Para sa isang katulad ni Congressman Gardiola na ang kanyang modus ay ang pag-insert ng mga proyekto sa budget, hindi natin mahuhuli ang kanilang mga nagawa ayon sa mga field inspections. Ang susi po ang mga documentary evidence.
Mhm.
Pero hindi pa ibinigay ng DPWH ang mga listahan katulad ng mga nakuha ko kay Usec Cabral.
Mhm.
Kaya ako po ay actually surprised. Akala ko meron silang kopya nito.
Mhm.
Kaya ibinigay ko po sa kanila ang listahan ng mga proyekto ni Gardiola ayon sa listahan ni Usec Cabral.
Aha. Mm. Opo. Opo. Alam naman po ng marami na maliban kay Ginoong Gardiola, meron pa diyang ibang contractors. Meron ho ba kayong impormasyon o balak din pong isiwalat tungkol sa kanila?
I think marami naman ng ibang mga nagsisiwalat tungkol dito at sinabi nyo nga, bakit si Congressman Gardiola ang aking itinutukoy, ang sagot dahil may first-hand information ako kasi nilapit niya ako. Nilapitan niya ako tungkol sa projects sa aking distrito at meron siyang ongoing projects sa aking distrito. At pangalawa, siya ang pinakamalaking contractor pa rin sa Kongreso dahil wala na po si former Congressman Zaldy Co. Kaya kung ang iba ay I guess imbestigahan din ng ombudsman, marami na pong ibang mga gumagawa niyan.
Okay.
Pero nakapokus po ako sa yung nasa distrito ko at nagkataon pinakamalaki sa Kongreso pa rin.
Okay. Okay. Meron kayong binanggit sa ibang mga panayam, Congressman, na maliban dito kay Manny Bonoan, ano po, ay meron pang isang cabinet secretary. Oo, na sinasabing ano din, ano, kasama doon sa pag-allocate ng pondo dito kay Gardiola. Opo, nabanggit niyo si Bonoan. Yung pong isa, sino?
Hindi lang po isa, dalawa.
Ah, dalawa pa. Okay, dalawa.
Bukod kay former Secretary Bonoan.
Opo.
Pero una, sila po ay may direct involvement or oversight sa investigasyon kay Congressman Gardiola ngayon at ayaw ko pong mag-burn bridges sa kanila by mentioning them right now kasi sabi na ko na I would like to give them the benefit of the doubt at tingnan natin kung ang next batch of cases to be filed by the Ombudsman will include Congressman Gardiola, which will disprove the suspicion of some in the public na may parang cover-up o parang pinaproteksyonan si Congressman Gardiola.
Okay. Okay. Okay.
At marami pong mga natuwa na sabi po ni Ombudsman Remulla na by December 15, marami pong mga makakasuhan kung hindi makulong.
Mhm.
At ang isang Isip lang po ng iba ay wag sana po yung mga maliliit na mga contractors lang o yung mga tumanggap ng kickback lang sa mga contractors, although of course dapat din sila managot at masama din po yun, pero dapat naman wag natin i-spare yung pinakamalaki na contractor pa rin sa Kongreso.
Oo. Okay. Opo. Taga Batangas ho ba yung cabinet secretary ito?
Sir, kaibigan po siya ng aking ina kaya ayaw kong siyang pangalanan ngayon. Pero pag hindi makasuhan si Congressman Gardiola at tila na pinaproteksyonan si Congressman Gardiola, na tingin ko nasa interes ng taong bayan na at that point papangalanan ko.
Opo. Opo. Congressman, sa Kongreso ho mismo, usap-usapan din po naman ito, ano? Kung sino ang sinasabing partner na tago nitong si Gardiola umano. May kapartner siya. Opo, sa construction na business na ito. Opo. Yun ho bang cabinet secretary na binabanggit nyo, yun din ho ba ang inyong impormasyon? Kapartner siya ni Gardiola talaga?
Sir, baka po ikaw yung pwedeng mag-share sa atin ng inyong impormasyon. At actually, gusto ko pag magsalita tayo, meron tayong mga hard evidence.
Okay.
Kaya nagsasalita ako ngayon tungkol sa mga pre-ordering kasi meron nga akong listahan na nakuha sa DPWH.
Okay. Opo, opo.
Pero meron din nga report na si Congressman Gardiola ay ang tunay na may-ari ng STL operator ng Batangas. Yun po ang Refresh Gaming Corporation.
Okay.
At ang alegasyon nga din ay meron nga din siyang partner sa STL operation sa Batangas.
Okay. Opo.
Pero siguro po sa tamang panahon natin ibabahagi ang ebidensya tungkol dito.
Okay. Opo. Yes, sir. Yes, sir. We will await ano ho itong inyong sinasabi na sa takdang panahon, and we will respect ano po kung kayo po may mga hindi po masagot ngayon na ating katanungan. Sir, this is something personal. Ano po, mawalang galang lang. Hindi ba kayo, ano po sinasabi ho ni Senator Loren dito ho sa inyong sisiwalat na ito? Kasi sa amin po, bago po itong gantong gawi ha, ng isang kongresista nakaupo, na kapwa niya congressman ang umano ay ibinubulgar ha. Again, bukas po ang aming programa sa panig po nitong si Congressman Gardiola. Ano po sinasabi po sa inyo ni Senator Loren?
Opo, as you can imagine, very worried ang aking ina para sa aking personal safety. At maraming nga nagsasabi na baka magiging security risk pa ang sinasabi ko ngayon. At ang mga binabanggit ko din mga tao ay mayaman at maraming mga kakayahan at koneksyon. Pero dahil siguro ako ay bata, gusto ko lang gawin ng tama at ang maganda ay In the case of Congressman Gardiola, may basbas naman ang Kongreso na ibahagi ko ang mga alam ko tungkol sa kanya dahil mukhang marami naman pong mga miyembro ng Kongreso ay sang-ayon na dapat nang itigil ang ganitong gawain.
Okay. Opo.
Pero I think in general, I have to do things one step at a time and do so pag may evidence to back up my claims. Kaya focus ko po ngayon si Congressman Gardiola. Pero Sir Ted, if I can also say something about the last time I was on this show and I was talking about Undersecretary of DPWH. Meron po akong ilalabas na ebidensya kung hindi ito ilalabas sa mga susunod na mga araw tungkol sa koneksyon ng nabanggit kong pangalan at ng iba pang appointees ni Secretary Dizon kung hindi ito voluntaryong ibahagi ng DPWH tungkol sa koneksyon ng mga appointees sa DPWH hanggang ngayon sa mga kontratista.
Okay. Apa. Okay, sige po. So, sir, kami po muli ay kung mamarapatin po ninyo, Congressman, tatawag po sa inyo dito po sa inyong binabanggit nga ngayon na karagdagan pang impormasyon. Pero muli po ang aming pasalamat sa inyo sa pagbibigay po ng panahon para ho namin mas maunawaan ng lubos itong isyong ito. At sir, mag-iingat po kayo at muli, salamat po sa inyong serbisyo. Salamat po, Congressman.
Maraming salamat po.
Thank you. Alright, si Congressman <laughs> Leandro Leviste ng unang distrito po ng Batangas. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.